Kahit natapos na ang kanilang pinagsamahang palabas, KimPau, tuloy pa rin ang bonding together. May chika pa tayong nasagap sa ating reliable source na magjowa na raw ang dalawa pero ayaw lang aminin. Habang commercial break nga raw sa It's Showtime, ay halos rag- lagi raw nagkakausap sa phone itong dalawa.
Wow.
Kaya kumbinsido ang malalapit sa kanila na masaya na sina Kim at Paulo sa isa't isa.
Yes!
Yes! Yung gaya ng sabi ng friendship,
Oo.
O-
Rodel,
Mm.
Oo.
naniniwala kami na may something na sa KimPau.
Something na.
Oo.
Correct!
Di ba?
Oo.
Eto.
Tignan mo yan na, di ba? Oh, naka-break si ano, si Kim.
Oo, oo.
Ang kausap sa telepono, si
Oo.
Oo.
Di ba?
Paulo.
Hindi niya
Correct.
Mm.
sinasabi na istorbo ka sa trabaho ko.
Oo.
Okay, tumawag ka pa. Mas ganahan ako sa pag-o sa It's Showtime.
Ganun ka ba, B F F, kapag kausap mo ang mahal mo?
Sabi niya. Siyempre, pag
Ganado ka rin?
Oo, nag-iiba yung boses niya
Oo.
nag-iba, pero hindi,
Mm-mm.
pagkausap niya ang ano mahal niya.
pero ako, wala akong jowa.
Oh.
Ulitin ko naman sinabi ko doon sa ano ha, wala akong jowa.
Oh. <laughs>
Di ba sabi ko sa ano, Family Feud, Family Feud, Family Feud, nanalo kami, di ba?
Wala kang jowa. Mm.
Oh,
Oo.
Mm-mm.
Pero eto na nga, ang tanong, kailan kaya aamin yung dalawa?
alam mo na. Oo.
So, sa mga naghihintay po kung kailan naamin, parang feeling ko matagal-tagal pa, no?
Oo.
Alam mo, may mga nababasa.
Siyempre, parang hindi naman nila aminin yun.
Mm-mm.
Pero siyempre, hindi natin kinukumpirma yan, ha?
Oo.
Ito lamang naman ay mga nakakarating sa atin.
Pero may mga nababasa ako mga comments, ayaw nilang ano, umamin pa yung dalawa.
Oh.
May mga ganon.
Oo, kasi parang mawawala ng ano, ng excitement ba?
Mm-mm. Oo.
Parang yung KathNiel, ang tagal umamin, di ba?
Oo.
Pero ako naniniwala ko, whether umamin ng KimPau o hindi, kinikilig pa rin ako sa kanila. In fairness.
I second the